Hello guys! Good morning! Isang maaraw na panahon na tayo ngayon. Kagabi sobrang lakas ng hangin and sobrang lakas ng ulan dito sa Tokyo. And today's vlog, ang ating ulam for today is fried chicken and siomai. Iyan po ay tira-tira ng mga anak ko at nilagay ko sa freezer para hindi masira. Tapos ngayon nilabas ko para aking uulamin. Ayan po. Yan po ang aking technique sa pag save ng pagkain. Bawal magtapon dahil mahal po ang ating mga bilihin ngayon. So kailangan natin mag uh, impok sa freezer ng mga pagkaing tira. Ayan. Thank you for watching. Jane, matane. Bye-bye. Babush!